Hi everyone! Kumusta na po? It's been a while na hindi na, hindi na ako nag, ano, nagpakita sa inyo live. So, this time, pasyal tayo. Samahan niyo ako, pasyal tayo. We're going to, we're going to Cordova, Cebu. So, punta tayo sa Cordova. Tatlo ang papasyalan. Ipapakita ko sa inyo. Tatlo. First, yung R R. R R. So, alam niyo ba kung ano yung R R? Yung R R, R R na patahian, yeah, right. So, ang R R na patahian, marami silang uh, textiles doon or mga fab mga fabric na mga pu puro imported galing sa U S A, yung iba galing sa Korea. I love it. <laughs> So, usually sa mga dresses ko, doon po pinapatahi ko. Kasi magaganda ang kanilang mga ano talaga, mga magagandang kanilang mga um, yung fabric nila. So, fit na fit po talaga sa bansa natin na napakainit. <laughs> So, fit na, para sa akin, fit na fit talaga sa Philippines, sa weather natin dito na sobrang init. So, yung mga fabric nila, I love it so much. Tapos, yun, ang ando, napakarami po talagang mga fabric doon na mag, ikaw na bahala magpili, magagandang kulay, yun. It's only two hundred fifty peso up to three hundred ang mabayaran mo. Kung hindi sila nag-increase, kasi parang ilang months na rin ako hindi nakabalik doon. Yun, pasensya na <laughs> ang buhok ko. Kasi napangitan ako na, ay, <laughs> napangitan ako sa sarili ko na, ano, gi, <laughs> yun. Ah, eh, okay, okay na to. So, yun. So, yun ang first puntahan natin, yung R R na patahian doon sa Cordova. It's very, very known po yun dito sa here in Cebu. Kasi very affordable, napakaganda ng mga tela. Tapos yung ano, ikaw lang magpili kung anong gusto mo na ano, style ng dress mo. Ikaw lang magpili kung uh, anong gusto mo, yung, yung style ng dress mo, anong korte. So, ikaw nang magbibigay sa kanila ng mga instructions. Kung meron ka na cut, cut out sa magazine, so pwede mo yun dalhin doon. <laughs> Ipakita sa kanila, oh, ito, ah, ito, anuhin niyo to, ito ang gagayahin to niyo. Tapos kayo na ang pipili ng fabric niyo. So, the last time nagpunta ko doon is mga hanggang knee na dress is two hundred fifty peso only. So, yun lang ang babayaran mo. It's only two hundred fifty peso. Libre na ang tahi. Tapos, included na yun ang fabric na uh, yung mga, yung tela. Okay? So, tapos, pag above, above the knee, ano, it's below the knee pala, kung medyo long dress, ang uh, sisingilin nila sa inyo, it's only three hundred pesos. So, ngayon, i-check natin kung hindi ba sila nag-increase kasi ilang months na rin ako hindi nakapunta doon. So, C R R na patahian, naging suki ko siya mga ilang years na po talaga. Ilang years na po talaga. It's maybe five years, six years, ganun. So, mostly sa mga dress ko, doon ko lang pina patahi. Especially pa, yung pang simba ko, minsan pang party ko, <laughs> kung walang budget, so doon lang. It's only two fifty to three hundred pesos. So, save na save po talaga. And the next po, puntahan natin ang The Floating Restaurant. Malapit lang po doon ang Floating Restaurant, yung Lantaw. Para makita niyo naman. <laughs> So, punta tayo doon para ilibre ko kayo. <laughs> Right? So, doon sa Cordova. Right after that one, right after sa, ano, sa floating restaurant, yung one thousand Roses. Siguro narinig nyo na yan. It's very famous yan. It's, I think it's whole world famous para sa akin kasi marami ding naman mga foreigners pumupunta doon. So, it's one thousand uh, Roses. Uh, puntahan natin yan doon. Okay? So, sa ano natin ngayon, pasyal-pasyalan natin ngayon, it's tatlong place ang puntahan natin na magkakatabi lang po talaga. Okay? So, kumusta na po kayo? Please subscribe my channel. I-welcome ko pa, <laughs> ko, ko pa kayo pala. Welcome to my YouTube channel, Ma'am Darling Vlogs. Please paki, ano, subscribe. Please watch po at saka i-ano, subscribe niyo naman ha. Mag-sub-, i-subscribe niyo naman. Okay, let's go na! Let's go! So, ikaw at ako lang ang pupunta doon kasi wala dito mga chikiting, may ano sila. May mga lakad din sila ng kanilang oh, mga, ewan ko kung saan sila <laughs> nasa school. Okay, do you want horse? Pink horse, and this one is yan, green horse. So, gusto ko, I want to take this green horse kasi para ma-fresh naman <laughs> ang bunganga ko. Okay. So, we will go now. Okay, right after? Well, let's go now. I'm ready, ready. Are you ready na po? Okay. So, this video po is magiging tatlo po ito. Hindi ko sila i-ano, isang video lang. I'll make it tatlo na tatlo na video. Hati-hation ko po. So, you expect na wala akong ano, wala akong bihis niyan <laughs> for three videos ko. Okay? Sige. Let's go!
Oops! Are you ready? This is my home. This is my home. Hi, bye home. This is my subdivision here. Yan. Are you excited na ba? Nakatira po ako sa napaka sobrang baryo. Sobrang baryo. Right after makalabas na tayo ng subdivision, so i-off ko muna ha. Maya, mamaya kitang-kita tayo. Haray! Kawawa naman ang ano ko. <laughs> Oops, what happened to my camera? Mm. Ay! Ay! Oh! <laughs> Ano nangyari ng camera ko? Parang bumibigay na siya. Here we go! We're going to Cordova, Cebu. Cebu, that is part of Cebu City. Ang Cordoba. Hindi siya part ng Lapu-Lapu City. That is part of Cebu City. Okay. I have to, ano na ha? I have to off. See you next time. See you later. See you later. Hi everyone! Andito na po tayo sa R R. Ayan. Ito. So this is R R. Yung building na yan. Marinig nyo na pa ako? So this is po R R. So we are here. Yung sinasabi ko na sobrang mura na patahian na magaganda ang kanilang mga fabric. So yun. Puntahan na natin, okay? Let's go! Yan. Yan. Daming tao. Sobrang madaming tao. Ah, naghanap ako ng dress. Sana may ano, may ah, ano sila. May natapos na hindi na ako mapatahi because I need it on Monday. So this is R R. Ang dami. So ipakita ko sa inyo lang mamaya yung mga fabric nila. Ang dami. <laughs> Okay, at yan po ang may-ari. Yan, naggugunting, yan ang may-ari ko. Okay, I need yellow, something yellow for my friend kasi naghanap siya ng something yellow. So, ano kaya something yellow sa kanya, kakasya sa kanya, mas malaki pa siya kaysa sa akin. Marinig ko ba ako? Wait, something yellow for her. Kasya kaya ito sa kanya? Patay, walang something yellow. Kasi wala na po time sa pagpatahi. Kasi kailangan na, nam na namin on next day, kailangan na ng friend ko something yellow na dress para next day. Next day na, so wala nang time. I think wala na time kasi ang daming okasyon ngayon, we are very busy. Right? Okay. Wala sa something yellow. Paano na to? Patay ako nito. Oops. Wala ko. Okay. Something yellow. Ito. I think this is yellow.
Di na niya bagay, tir oy. Ter, ayaw pang batan na.
Nakita ko yung yellow. Kaya lang parang ano.
Murag budbud sa nanay ana.
Oops. Ayan. So, ipasyal ko muna kayo dito. Yan, daming tao. Ha? Ito. Yan.
Sali lang ang ibutang. Eder mo kani siya ito. Kani pare.
Wait.
Sa kuan sa Ugma ba tong cancer?
Hi everyone.
Unsa ba siya?
So ito hindi kinuha kung sino nagpatahi. Yan, gihanger na lang nila doon. Baka merong maka makagusto. So yan, isa sa parang kasya sa akin. Okay, kayo mag-judge kanong kunin ko ha. Wait muna.
Magchuon, magbra o kato ikaw ko.
Hello! Tingnan niyo, this is the second. Bagay ba?
Itong adre restaurant.
<laughs> Yan, super ganda. Mag
Pwede man siya naala lang siguro.
ah, ang presyo nila is more on the three hundred.
Para mas dali na lang.
Meron two fifty, meron three hundred, meron three fifty.
Pwede tong alating sa gusto na lang.
Depende po sa style. Okay. So ito napakaganda.
Kaya na siya bahala na diya.
Look at the tela.
Ang dali lang ba gusto na lang siguro.
Parang gusto ko to. Yan. Lagyan lang ng ano, konting, yan. Para magiging sexy tingnan. Lagyan ng belt.
Diyan na. Mas kaya niya nang. Ha? Pag-upa na sa kumisa.
Okay, next. Meron pa isa. Yung yellow sa front.
Ana lang ta to. Oh.
Hey!
Ah, di kani siya gitagpo man gud niya diri sa picture.
And here's something yellow for my friend.
Nama gud to siya anak gamay. Gi ana ba, gi ana ba, gi ana.
Sana magustuhan niya ito.
Dako ra na siya open. Kay ngano.
Oh, baliktad ang iyang giana man niya.
This is a long dress. Ah!
Dapat ana ta.
Oops!
Ana ba? Kani kani ba ana, ana.
Sorry.
Ana.
Long dress siya.
Dili kay dapat na
Lisod na kayo na siya kuan.
So, depende yan.
So, what will do na lang, butangan na lang nato murag kuan, tali ba?
Kahit anong dress susuotin mo, basta bagay sa inyo, magiging
Jenks!
Kay ugma na biya to, wala na ko time.
mukhang ma mamahalin mo.
Si Jinky!
Okay, yan.
Jenks!
Jeng, jeng, jeng!
Kay nagislita na na nako, pero
Hmm.
Super ganda.
kana sila.
I like this one.
Okay na ba ang dress, ma'am?
Okay ra eh.
Ganahan ko. Ganahan jud ko. Di gid halata lagi patahi na ni.
Oh, thank you.
Murag ready made.
Tita Jinky! Charge pa ko.
Yan. Kahit mura lang ang dress, pag bagay sa nakasuot, magiging milyonarya ka na tingnan. Just like that one.
Yeah.
I think that's only three hundred fifty peso.
Okay, ito na lang Sige man.
Napaka-elegant niya tingnan.
Yeah.
Dini, dini, dini.
O, gikan diya. Na na lang ba? Kung ang tali-tali. Ganda lang yun.
Parang three fifty lang yan sa kanya.
Ana ba? Sok-sok.
Pero napakaganda ng tela. Pati yung ano niya, very style.
Wala na ni eh. Explain na lang Jinky.
Saan pa kayo makakuha ng three hundred to three hundred fifty, ganyan kaganda.
Diyan na lang ha. Buwan ako ha.
Eto na niya.
Eh, ikuan ko na front ma'am, pakita mo.
Explain na lang Jinky.
<laughs> Yan, look. Oh, meron kayong ganyan, three hundred, three hundred fifty. Wala, no?
Hmm, di ba?
Oh, parang Marimar na yan, five hundred.
Oh.
Okay, that's five hundred kasi special siya.
Oh. Taas na siya taas.
<laughs> Mataas kasi. Ito pila ni?
three fifty.
three fifty ni?
Lahi ba siya cloth, ma'am? Di na siya bias.
Lagi, depende sa cloth, no?
Oh.
Ah. So, I think this is good for my friend. Yellow ang hinahanap niya. So, ito na bibigay ko. Kung ayaw niya nito, magiging akin to. Sorry na lang siya. <laughs> Okay. So, don't forget to subscribe my channel. Okay. Next ha, punta tayo sa one thousand Roses and then the floating restaurant yung ah, Lantaw.
Lantaw.
Maglantaw lang tayo doon kasi walang pera. Sige, <laughs> see you next. Thank you. Mamaya may explanation ako sa mga prices nila to. Okay? Pagdating mo lang sa bahay. Thank you.